Ayun mga lods, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng red dito sa ating crankcase mga lods, yung dito, yung guhit banda. So, kailangan nyo lang ay stick at saka yung uh, plastic bottle na disposable, saka yung anong kulay na gusto nyo ilagay dito mga lods. Oh, let's go! Ayun mga lods, tapos na tayong maglagay ng coating R T dito. So ayun. Ayun mga lods. Goods.